Hi guys, nandito nga tayo sa may foreign. Tatry muna natin mag-firing. Pantanggal lang ng stress. Let's go! Nandito na nga kami ngayon sa Naic at ayan yung place kung saan kami magpa-firing. Kasama ko nga pala dito si Boss Sunny at si Boss Vincent. Sila kasi nagaya sa akin. Register muna tayo. Dito na nga kami ni Boss Sunny. Tatanggal lang kami ng stress! <laughs> Si Kuya. Mamaya na bayad, Kuya Sunny.
Maya. Imbes binaril ni, ano, hindi matamaan.
Oo, sagalpakan muna. Oh, susot tayo. Oh. Hey! Hey!
Bali, 1,000 po yung sa rental.
Yan si Boss Sunny, magre-reload muna. Aray mo!
Kaya pwede ganyan.
Sarap.
Naka-video na yan.
Para sa mga
Hindi ako lagay. Dapat doon ka <laughs> Nag-enjoy eh, no?
Salamat ya. Up, yung baril pa rin ganyan na. Para lagi nakaharap doon na ano. Lagi nakaganto.
Video kami pala.
Dito meron siyang ano eh.
Ay, meron pa siya.
Nagbablog yun.
Yan na. Release magazine. Baba lang pare, bababa. Yan.
Next.
Lakas pumutok niyan, no?
Oo.
Kaya nga, sarap, no?
Gamit na gamit eh. Sarap nga sa tenga eh.
Nagugulat ako.
<laughs> Pero lakas. Solid, solid. Kaputa naka-shades po.
Ah, puta na. Ayun, tatamaan niya yung malayo.
Naka-shades pa, partida.
Bigyan mo na. Ay.
Naka-video yan. Ay, ano?
You hear that?
Pwede ba siya?
Sarap. Uy! Aray ko, hinangin. Soya. Soya lang. Oh, puta na, ano. Malabo pa mata niyan. Yung puti.
Ay, puti. Kaya pala gumagano. Kaya pala eh.
Eh. Pwede ba urong ba? Yeah, pwede sir.
Puta yung malayo na yung tinarget, no?
<laughs>
Natuwa sa malayo.
May nakikita mo tumatama eh. Pag doon, no, putang ina, parang wala eh. Yun. Kaya habang gumagalaw. <laughs>